Isang napakagandang hapon sa ating lahat ng mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon mag-update po tayo sa mga tanim po nating ampalaya kaninang umaga. So sobrang init po. So may nagbutas, may nagtanim, tapos may nagdilig. So yung tubig na dinidilig natin ay hinahaluan po natin ng Bio Agronica Plus mga kapwa ko ka-farmers. So tingnan natin, no, sobrang init pero parang diretsong nabuhay ang ating uh, ampalaya. So yun po, no, mga ka-farmers. So walang nalalanta. So maganda tingnan kahit saan tayo ikot, no. Hmm? So isa-isa nating i-check para makita ninyo. So ito po, kanina pang umaga tinanim, no. Sobrang init po mga ka-viewers, mga ka-farmers ang panahon. Kaya nga may nagtatanim, uh, may nagdidilig. So ito ang tanim. Oh, parang diretsong nabuhay, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So yun po ang technique, no, kung magtatanim po tayo ng mga ampalaya. So yan. Oh. So kita nyo. So tingnan nyo. Hmm. So diretso siya ang nabuhay mga ka-farmers, mga ka-viewers, yung tanim natin. Kahit ramdam natin ang sobrang init, no. Tingnan nyo, sobrang init po sa uh, paligid. Pero yung ano naman, tanim natin ay naka-survive din. Okay, so walang nalalanta. So kung isa kang mahilig, no, sa ganitong usapin, ah uh, hingi naman ako ng isang favor sa inyo, lalo na pa sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa aking munting YouTube channel. So para updated ka sa mga latest video na i-upload ko araw-araw, paki-check lang po, no, para masubaybayan nyo, no, ang mga ginagawa natin araw-araw. So tingnan nyo mga ka-farmers. Yan. So dinidiligan natin to, no, may kasamang Bio Agronica Plus. Okay. So parang diretsong nabuhay ang ating uh, ampalaya. So yun po. Sana may matutunan po kayo. So i-upload ko mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang ating dinidiligan kaninang umaga ng uh, Bio Agronica Plus. Tapos una ko siyang i-upload. So diretsong nabuhay. Sobrang init po, pero uh, ang sinabi ko, diretsong nabuhay yung tanim natin. So kailangan natin ipapakita natin yung sa bandang dulo. Hmm.
So samahan niyo ako, ipapasyal ko kayo sa taniman ko ng ampalaya. So, so dahil sobrang init, to tingnan niyo yung yuta, ang lupa, oh. Tuyo hanggang sa ilalim. Pero ang ginagawa namin para hindi malalanta o maano ang aming mga bagong tanim na ampalaya, ay nagbutas kasi binutasan namin. Uh, hindi lang natin nilagyan ng pangbasal, hindi to basal application ha. Dahil sobrang init ang ating napapansin, ano lang, uh, diretso lang natin tinatanim. So bago natin itatanim ang ating punla, uh, dinidiligan po natin to ng Actara, isang foliar insecticide. Then bukas pwede na ako mag-spray ng uh, Nutriplant H G pang anti-stress po. Maganda po siya, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So diretsong nabuhay ang ating tanim. Yan. So kita nyo, kaninang umaga nagtatanim ka tayo ng ampalaya. So wala pang isang araw, oras pa lang, no? Kasi kanina pa natin sinimulan ang pagtatanim, pero diretso na siyang nabubuhay. So yun po ang kagandahan mga kapwa ko ka-farmers, no? Lamang ang may alam sa pagpa-farming. So sana po yung uh, short video natin ginagawa may natutunan po kayo. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro, no? Uh, ako na po ay magpapaalam. So abangan nyo lang mga update natin sa ating uh, mga pananim rito sa farm. So sobrang init po. So yun po, no, mga kapwa ko ka-farmers. So sa isang drum, uh, yung nakikita nyo, nilagyan lang natin ng uh, two hundred milliliters na Bio Agronica Plus. Tapos yung tubig may bio na uh, nilagay natin kasi para maproteksyonan po ang ating uh, mga ampalaya na tanim, no, para maiwasan natin yung fusarium wilt, bacteria wilt at saka wilting sa ating tanim. So yun po, no, mga kapwa ko ka-farmers. Eh, mag-spray po tayo ng Nutriplant H G kasi yun po ang magandang pang anti-stress natin. So yun po. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.